Ang hirap talaga. Namatay na si Direk Wenn, Wenn Deramas, namatay na siya. Paano na ako mag- magka-pelikula? Paano ko na makasama si Vice Ganda kung namatay na siya? Di mo naman ako hinintay, Direk. Dapat hinintay mo ako bago ka namatay. Paano na ako maging artista? Paano na ako magpapilik, magka-pelikula kung iniwan mo na ako? Idol na idol po kita, Direk. Direk Wenn, idol na idol po talaga kita. Pero paano na ako magkapelikula kung iniwan mo ako? <laughs> Wen, Direk Wenn, ba't mo ako iniwan? Paano na ako magkapelikula nito? Gusto ko pa naman ang title yung Ang Pusa sa Ilalim ng Tulay. Ito na nga yung pusa dinala ko talaga, Direk Wenn. Bumangon ka, bumangon ka, Direk Wenn. Gawaan mo po muna ako ng pelikula, Direk Wenn. Yung Ang Pusa sa Ilalim ng Tulay. <laughs> Gusto ko talaga yon. Yung Ang Pusa sa Ilalim ng Tulay. Gusto ko po talaga yun. Kasi gusto ko po talaga habulin yung mga daga. Direk Wenn, bumangon ka dyan. Huwag mo kong iwan. Hindi po pa nga nakasama si Vice Ganda sa pelikula namin ang, ang Pusa sa Ilalim ng Tulay. <laughs> Ano, kailan pa ka ako magkapelikula? Ba't ka na namatay? Ang Pusa sa Ilalim ng Tulay, nang humahabol ng daga. Direk Wenn, Direk Wenn, bumangon ka para lang sa akin. Huwag mo pa akong iwan. Hindi pa nga ako naging artista. Tapos ngayon, iniwan mo na ako. Pumunta ka na sa langit. Rest in peace na lang po sa'yo, idol. Hmm.